Hindi na ikaw yan. Eh, dyan, sino matutuwa dyan sa iyo? Wala akong pakialam dyan sa ano mo, video mo. Kung ano ang nararamdaman mo yan, magang-maga yung mata mo, nagbalay, na, nag-uubi na yan. Tsaka ano naisip mong paggawa ka ng ilong?
Dapat niya nang malaman to mga kabatang, yung katotohanan. Nagpa-rhinoplasty ako. Kasi, sana tanggapin nyo. Kasi, nahihirapan na din ako sa ilong ko eh. Mukha talagang yung gulo-gulo yung buhok natin, <laughs> ganyan, yan, yan, yan. Mukha tayong hindi nakakapag-ayos, di tayo nakakapag-toothbrush. Tapos ito muna yung nag-aalaga sa akin.
Yes? Dito na, Mama. Paano ka?
Ha?
Na paano ka?
Ano tayo, reaction video mo dito sa ano ko.
Anong reaction video ka?
Nagpa-rhinoplasty ako.
Gaga.
Eh, hindi kasi.
Anong naisip mo? Hindi ka nagtatanong sa akin kung anong... Anong naisip mo? Ha?
Bakit, ma?
Anong naisip mo? Nagpaano ka ng ilong?
Ang sakit.
Kaya ka muna nagpunta ng ano, ng Quezon.
Ah, ang sakit. Ah, ang sakit.
Di ba may ano ka? May allergic, ano, rhinitis ka? Ba't ka naman nakaisip ng ganyan, Kim?
Kaya nga ako nagpaganon para mas lumit yung daloy ng hangin.
Nagdaloy ng hangin, tanga mo?
Ang sakit.
Ayos na ayos ang ilong mo, papalitan mo? Ano naisip mo?
Hindi ako makakain.
Tapos ano na yan ngayon? Pagka ano ka gagaganan-ganan ka ng ilong mo?
Hindi ako makakain.
Ba't ka man lang nagsabi?
Hindi ako makakain, ma.
Kaya pala nasa Quezon ka, hindi ka man lang nag-ano?
Ma, reaction video yan. Oh, nagbablog ako. Okay.
Reaction video, sino matutuwa dyan sa iyo? Wala akong pakialam dyan sa ano mo, video mo.
Ma, reaction video yan sa YouTube channel.
Wala akong pakialam. Hindi mo naman kailangan magpapalit ng ano ng ilong mo.
Ma, sara mo yung pinto.
Paano kita dyan sampalin?
Ma, sarado ang pinto. Ma, naririnig ng kapitbahay.
Hindi na ikaw yan.
Ma, gusto ko to eh.
Gusto mo, na hindi ka man lang tanong sa akin. Ito yung sorpresa mo sa akin? Kung ano ang nararamdaman mo yan, magang-maga yung mata mo, nagbalay, na, nag-uubi na yan. Hanggang kailan kung ganyan?
Yung iba diyan, baka na pag ano ng ilong, tabi-tabing eh. Kung saan-saan mo pinagawa yan. Tsaka ano naisip mong paggawa ka ng ilong? Wala naman sana problema yan eh, pero may allergic rhinitis ka, papaano mo ngayon yan? Di ka lang yan tinanong ng doktor.
Ma,
Kung anong kan mo? Wala akong pakialam dyan ng reaction video mo dyan.
Ah, masakit.
Masakit talaga yan! Nagigigil ako.
Ang sakit, ma. Aray. Makuha ng tubig. Tubig, ma.
Ito yung datnan ko. Kaya pala ayaw mong sumabay. Kaya pala ano, tinatanong kita kung anong ginagawa mo doon sa QC. Bihira ang bata ka. Kanino ka nagpagawa niyan?
Dok Sasa.
Dok Sasa! Anong nakakatawa?
Dok Sasa. Sasa.
Ewan ko sa iyo, Kim. Balik na lang ako ng ano.
Ma.
Kayo nagdedesisyon. Alam ko may kaya kayong kanin sarili nyo, pero magtanong pa rin kayo sa iyo. Hanggat ako ang nanay nyo, magtanong kayo. Kung tama yung mga desisyon nyo sa buhay nyo. Magtanong kayo. Kung patay na ako yon, gawin nyo na lahat ang gusto nyo.
Ang sakit mo eh. Ginagamot ko nga ng Bayabas.
Tapos ano? Bayabas? Paano gagawa ng bayabas yan?
Nilanggas ko ng bayabas. Ah!
Ang ina mo ka? Gaga-gaga ka?
Ginamot ko ng bayabas.
Puta! Ah! Wait! Hindi naman pala eh! Gago!
Aray ko lang.
Eh!
Aray ko. Aray ko.
Ay, make up ang putik! Gaga nga yun, di puta niya yung make up kali, butang niya yung alinganga, yung bilat mo, oh, kwan. Ano pala nga yung alinganga itong gagagaga ka. Tinggil mo pa rito, okay mo. Gago, ambi ko. Nagpabago ka na ilong. Kaya allergic rhinitis ka, magana maawa ka na, hong ilong mo makakas na.
Kas na, kas na.
Pag-abot ko di, imbis mahalo
Ay, ayaw, ayaw pa, ayaw pa niya.
Yeah. Ba, high blood ko.
Ayos ba, ma?
Ayos.
Ay, no, tinan mo yung reaction video mo dito sa vlog ko. Ayan,
Sino matuwa diyan? Para kang kinastigo ng sampung demonyo. Abtan mo di ganyan ang itsura mo. Para kang gintapongol sang kwan, buang. High blood mo ko. Hindi ka na magpaano, Okay lang yan, magpa-rhino ka kung wala ka allergic rhinitis.
Asan na ang pasalubong ko, ma? Asan ang Pasalubong ko?
Pasalubong? Ano pasalubong? Nandun. Papabili ng pandesal. <laughs>